Mistulang dumistansya muli si Pangulong Bongbong Marcos sa investigasyon ng International Criminal Court kahit handang tumulong si dating Senadora Leila de Lima sa ICC. Sa buong kwentong yan, makakasama natin si Aileen Taliping.
Walang mababago sa posisyon at paninindigan ng gobyerno kahit patutulong si dating Senadora Leila de Lima sa investigasyon ng International Criminal Court para habulin at panagutin si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang war on drugs. Ito ang inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa harap ng pahayag ni De Lima na makikipagtulungan ito sa ICC para mapanagot ang mga sangkot sa umano'y extrajudicial killing sa bansa noong panahon ng Duterte administration. Sinabi ng Pangulo na nananatili ang posisyon ng gobyerno na walang hurisdiksyon ang ICC sa Pilipinas kaya hindi maaring manghimasok sa panloob na usapin ng bansa. Binigyang diin ng presidente na gumagana ang hudikatura pati na ang puwersa ng pulisya kaya hindi kailangan ang tulong ng ibang mga grupo para sa pagpapanatili ng kaayusan at pagpapatupad ng hustisya sa Pilipinas. Sinabi ng Pangulo na ang pagkaabsuelto ni De Lima sa kanyang tatlong kaso ay patunay na gumagana ang hustisya sa bansa kaya dapat na ito ang tingnan ng ICC sa halip na magpumilit na makialam at manghimasok sa trabaho ng hudikatura. Ito si Aileen Taliping para sa Kwentong Politiko.